Kuha tayo ng bayabas. Ano natin sa kambing. Ito, mga kamangha, yung ginagamit ko sa pagtatae ng kambing. Paminsan-minsan nilalagyan ko ng bayabas, lalo pagka nakita ko na malambot yung kanilang ano, yung itas, yung dumi nila. Yun ang nilalagay ko palagi. Paminsan-minsan sa kambing, pinapakain sa kambing itong bayabas. Mabisa itong gamot, wala kang hindi mabutas ang bulsa mo dito. So, maganda itong ano, bayabas na to. Bigyan natin sa kambing ko, nagtatae yung kambing natin.
A few moments later.
Ayan, mga kamangha, nagtatae itong pula. Oh, pati na rin yung itong puti. Ayan, oh, nakakain to ng ano, ng uod. So, binigyan natin ng, mga kamangha, itong bayabas. Bayabas lang, mga kamangha, ang ano dyan. Ang ano, maaaring bukas yan, ano na yan, bilog na yung itats niya. Malambot yung ano niya, yung dumi niya. Ang pakain namin, ang pakain ko dito, mga kamangha, ano, pag ganyan nagtatae, kalimitan bayabas. Bayabas, pwede rin yung ano, yung pwede rin yung saging, dahon ng saging. Pwede rin yung kaimito, yung kaimito, mga kamangha, yung star apple, hindi masyadong kinakain nila. Pero itong bayabas, maya-maya ubos na to. Ubos na to ng mga kambing. So, dahil yung panahon dito pabago-bago, mainit na naman ngayon. Tapos biglang uulan. Dati kasi sunod-sunod na ulan ng mga nakaraang araw eh. So ngayon, paminsan-minsan naglalagay ako ng ano, mga kamangha, ng bayabas para mawala, eh, para hindi sila mag ano, magtae. So ito, hindi ko nalagyan nung nakaraan. Ito kasi mga nilagyan ko nung ano, okay na sila. Itong tatlong anak nung isang inahin. So ito naman ang nagloko.
Nakakain ng ano to, ng ano dyan sa paligid. Damo na may uod. Kaya nagkaganyan. So pumayat siya mga kamangha. Ano lang to, 4 months. 4 months, 3 months. Ito. Oh, malalaglag. <clears throat> Yan, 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 yan oh. Pasintabi siya kumakain. Kaya maano to mga kamangha, lambot yung dumi niya. Yan ang takaw nila sa bayabas. Pero pag kaimito ang ilalagay, daming natitira, hindi na uubos nila kainin. Kaimito, saging, saka ano lang mga kamangha, bayabas. Pero ito lang nilagay ko. Bukas to, sa sunod na araw, okay na to. Ayan ako mga kamangha, oh. Nilagyan ko ng ano ng asin. Dinidilaan nila. So siguro bukas to okay na. Maganda pag ilagay mga kamangha ganito umaga, hindi kaya hapon. Hapon or yung paggabi na, yung patulog na sila, maganda ilagay. Kasi ang nakita ko dati na obserbahan ko, nung nagaganyan sila, nilalagay ko ng yung parang gabi na. Kinabukasan, bilog na yung kanilang dumi. Back to normal na. Takaw nila sa ano mga kamangha. Ito yung epektibo na wala kang gastos. Effort lang na hanap ka ng ano ng bayabas. Kaya dapat sa paligid nyo magtanim din kayo ng bayabas kasi bukod sa mataas sa vitamin C, ano din, parang antibiotic din yung ano nito. Pagka nagtatae ka, pwede mo rin papakin yung ano, itong yung dahon. Pag sa ikaw mga kamangha, try nyo, bibilog nyo yung dumi nyo. Ganun ginagawa ko mga kamangha. Effective to. Salamat mga kamangha. God bless.